Ayan si ate may monkeypox. <laughs> Hindi, joke lang.
Hindi po 'to monkeypox.
<laughs> O, hindi monkeypox kasi eight years na kay ate yan. Hindi pa nga.
Patingnan mo ang paa mo na.
Dito po
Hindi naman ito. Pati nga paa mo. Ay, grabe ginawa sa'yo ate.
Dito lang po siya sa kita.
Sa hindi kita, walang ganyan. Sa tiyan, wala, mga ganon. Ayun, sige, sige. Ano kayang pox yan? <laughs> Pero kamay mo. Ano laman yan? Tubig?
Wala naman po, pero 'pag po siya natutuklap sa gitna, may parang yung butas ng karayom na maliit, yun po yung makati.
Eh, wag! Oh, ano nangyari?
Nakapagpa-derma na din po.
May malagkit na nalabas? Wala.
Wala naman.
Basta may butas lang. Titingnan natin pag hindi nawala, uh, possible ano to, parasite, no? Kaya kahit ano antibiotics mo, di gagaling yan. Ginagawa ko dyan, pinapaso ko. Patay naman ang patay parasite.
Opo, niresetahan po kami ng yung pangsunog, pangsunog.
Kapikit ka lang. Pang? Pangsunog na, ano?
Wala din.
Hindi rin nawala. Kapikit ka lang. Sa kaprendas, wala ang pagtago. Sino gumagambala sa tao to? Sa masulok man naroon. Pasok. Naka. Elemento. Gagaling din natin. Elemento lang. May gusto sa iyo yun. Kaya ganyan. Katal ano? Mga katal? Ha?
Masakit.
Masakit. Gagaling ka na. Okay na. Next. Ikaw?
Nangangati po. Tapos.